I-out ko. Ang ganda ng pula na to mga paps. So, visual red factor yan. Wow! Ang yellow face.
100. Pagka
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga paps, ay nagbabalik na tayo dito sa ating aviary. Kaya magsimula, nais ko lang muli. Tama ka nang narinig mga paps, muli. No? Kung bakit muli? Kasi nga, naulit. No? Yon ay si Boss Jaime. No? Kumuha uli siya sa atin ng yellow face. At hindi lang basta yellow face, kundi Opa pa. No? Opa, yellow face, possible split dun fallow. At syempre, ito ang malupit, binigyan natin siya ng freebies na possible split yellow face, possible dun fallow. At hindi lang yan mga paps, binigyan din natin siya ng back to back. Ibig sabihin back to back, dalawa. No? Na Opa Project Red Factor Pale Fallow. No, yung nakikita nyo sa vlog natin na pulang-pula yung ulo. No, ayun yun mga paps, yung may mga kapatid na visual Opa Red Factor na Pale Fallow. Yung nakaraan si Sir El Cid, no? Kumuha sa atin no, ng Project Red Factor. Tapos ang malupit no, nagbuga ng isang Red Factor, Pale Fallow, Factor Pale Fallow at dalawang Pale Fallow post Red Factor. No, ibig sabihin ng Red Factor Pale Fallow, Red Factor na siya, tapos Pale Fallow pa, ibig sabihin pula pa yung mata. No, ganun kasi yung karga, linyada na meron tayo mga paps. No, so alam ko na-excite ka na, no, na magkaroon ng gantong linyada, no, sa murang halaga. At sa mga hindi alam kung paano ang mechanics, ang ginagawa natin mga paps ay tinututukan natin ng camera yung mga ibon, mga cages. No, screenshot ko lang, isend to my messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, or you can text or call me 0953-136-4462 mga paps. No, ganun lang kasimple. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. No, so syempre magkakilala na tayo. Mahirap naman, uutang ka, hindi pa tayo magkakilala. Unang kilala natin, utang ka agad. Syempre mga paps, pag-iisipan natin. Dati ganun ako eh. No, sobrang bait natin, yung iba tinatakasan na tayo. Shoutout sa mga tumakas. No, sana maparami yung ibon nyo. No, kahit may kalokohan <laughs> kayong pinaggagawa dyan. Pwede rin makipag-swap mga paps ha.
Makipag-swap ka kung may offer ka sapatos, may sapatos, cellphone, laptop. And actually, ang dami ko nang nakuha ang ganyan. No? Pero mag-offer lang kayo. Malay mo naman. No? Matipuhan natin. No? So, yun lang. At kung paano ako makontak, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 or message mo kagad ako sa Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No? So, alam ko, excited ka na? Yalla, let's go!
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Ito mga paps, oh. Ito yung paresa natin ng yellow face. Ganda, oh. Yellow face, possible split dun fallow. Tapos, itong free natin na OPA, post yellow face, post dun fallow mga paps. Ganyan kaganda. Free ko na yan, ha. Yan. Yan, oh. Wow! Free natin tong OPA Green Ewing. Possible split dun fallow mga paps. No, syempre, possible yellow face. Ang ganda ng pagka-yellow face mo nasa likod, oh. Oh. Kung nagugustuhan mo to, you can text or call me 0953-1364462. Message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so nakaraan na sa flight cage yan, nandun. Nakaraan na sa flight cage, no? Sineparate na natin dito para mag-breed na sila, no? So yan, no? May nakahanda na na nest box. No, so yan, oh, ganyan kaganda mga paps, ha. Oh, wow. Ang tingkad. Ganda, oh. Yellow face. Ganda. Tapos may free pa. Wow. Tapos, syempre, dahil mabait tayo, ng free. Yan. Dagdagan natin ng free mga paps. No? Sa lahat ng kukuha ng yellow face na yon, eto may free tayo na back to back, ibig sabihin dalawa, no, na OPA, possible red factor, possible pale fallow. Yan, oh. Ito may mga kapatid to na visual OPA red factor na pale fallow mga paps. Malalakas yan, no? Imagine naka 2 by 2. Ganda mga paps. Ang laki. Ang laki, oh.
Ganda, sunog na sunog, oh. Wow, panalo. Yan, ito naman mga paps. Ang gaganda, grabe, oh. Ang ID nito ay mayroong split dan, no? More on split dan to mga paps na OPA. Alright, no? Meron tayong par blue, torque par blue, blue. Yan, no? Maganda na, no? Blue Ewing. Mga quality to mga paps. Ayun, no? Ang gaganda, no? O, behave sila. Kunin nyo na. Ito, mura ko na lang ibibigay, no? Lalo na kung maramihan. No? Kung nagustuhan mo to, you can text or call me 0953-1364462. Message mo kagad ako sa Facebook Messenger. Ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan mga paps. No, makikinis yan, no? Walang dungis yan, no? Meron par blue, ha? Par blue, torque par blue, blue Ewing. At ganda, oh. Yan mga paps, ha? Mga mostly opa split dan to. Ganda, di ba? O, screenshot nyo na, then send to my messenger Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Alright? Ito, back to back proven na Opa Pale Fallow. No, dalawang pardo to mga paps. Ayun, no? Tapos, yan. Proven pair na to, ha. O, yan, oh. Dalawang par blue. Ganda, oh. O, sa mga mainipin dyan. Sa mga mainipin dyan mga paps, kunin nyo na to. Back to back Opa, Pale Fallow. No, na par blue. Proven pair. Alright? Ayan, oh. Pwede nyo ibangga sa possible red factor. Yan mga paps, oh. Kunin nyo na. Presyong pamigay na only for you. Yan mga paps. Alright? Ganda, red eyes. Ganda lalo na to. Pwede nyo to ibangga sa yellow face tsaka aqua. No? At red factor syempre. Alright? No, so i-screenshot nyo na, send to my messenger Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Or you can text or call me 0953-1364462 mga paps. Alright? No, so dito, Ito naman, back to back. O, back to back split dan. Fallow. Ito, swerte mo. Ito, may egg pa nga, oh. Oh, may egg, oh. Swerte ang makakakuha nito mga paps, no? Kasi, ito talaga ay producer ng Dun Fallow Visual mga paps. Kadalasan na binubuga nito, Parblo. Ayan, medyo against the light lang. Ganda niyan, sobra. Dito tayo. May itlog, nang itlog na naman. Alright? No, so kung nagustuhan nyo to, you can text or call me 0953-1364462. Message mo kagad ako sa Facebook Messenger on Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Ito naman, back to back, Opa, possible red factor, pale fallow ang karga. Ang pinaproject ko dito, perso na Opa red factor, pale fallow. Ganda, no? Ganda mga paps, no? Proven pair na rin to, nakailang buga na sa akin to. No? Ina-out na lang natin kasi maraming nagtatanong sa akin kung may proven pair ba ako na i-out. Like Opa Project Red Factor, Opa Dun Fallow, no, Opa Yellow Face. Marami. No? So ngayon, dahil most requested to, i-out na natin. Kung nagugustuhan mo to, you can text or call me 0953-1364462. I-message mo kagad ako sa Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright? Yan, ang ganda oh. Proven pair ah. Muli maraming maraming salamat sa lahat ng nanood at kung bago pa lang dito, huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan, click mo na rin notification bell, yung nasa kanan, yung nasa <laughs> kanan, no, para updated ka sa i-upload nating bagong videos. Muli pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. No, pwede rin tumawad, huwag kayo mahiya. At pwede rin makipag-swap mga paps ha. Makipag-swap ka kung may offer ka, sapatos, may sapatos, cellphone, laptop. And actually, ang dami ko nang nakuha ganyan. No, pero mag-offer lang kayo. Malay mo naman, no? Matipuhan natin. No, so yun lang. At kung paano ako makontak, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 or message mo kagad ako sa Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Muli, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless.